Idol, may naghanap sa'yo. Ah.
Sino?
Ayun oh.
Oh, bakit?
Ay, nasa Japan kayo?
Oy, oh, nasa Japan kami.
Ohayo gozaimasu.
Ha?
Ohayo gozaimasu.
Oyo.
Ohayo gozaimasu.
Oyo gozaimasu. Arigato.
Arigato.
Mukhang masaya ka, boy, ah. Mukhang masaya ka, masaya ka for today's video, ah.
Eh?
Gusto mo ng Poki, no?
Yaman. Ha?
Gusto mo Poki?
Okay. Okay, okay, okay.
Tingnan mo, magiging masaya lalo to. May papa, papakilala ako sa'yo. Tingnan mo yung mood mo, ah. Tingnan mo yung mood niya. Tingnan mo pag kung mababago. Si Rhea. Apakalande. Lolo, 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 lolo. Lolo, lolo, lolo.
Bakit?
Pina, pinakilala lang eh.
Ay, ay, ma.
Pinakilala. Uy! Apaka-arte mo.
Hello?
Paano yung hi mo? Paano yung hi?
Hello?
Uy! Manikin yan, boy.
Ah, robot ba yun?
Manikin, manikin lang yon.
Robot ba yun? Kala ko, kala ko totoong tao.
Tingnan mo. Pati manikin. Magsasalita to pag sinabi mong hello. Sige.
Hello?
Hello!
Oh, tingnan mo.
Bakit ginagaya ko?
Oh, ginagaya ka nito. Tingnan mo. Kung ano sabihin mo, gagayahin niya. Sige, magsalita ka.
Ah, mahal kita.
Mahal kita.
Ay! Apakalandi mo, boy. Hello?
Gusto ko lang ganung robot.
Galing ng robot. Uwi ko na sa'yo.
Uwi mo na.
O, ano pa sasabihin mo sa manikin para gayahin ka?
Ah, marunong ba mag-Japanese yan?
Marunong to, marunong mag-Japanese. Hapon nga eh, hapon nga eh.
Ah, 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 pala.
Nasa Japan nga kami.
Kaya, kaya ba, kaya ba ako turuan yan mag, ano, mag, mag, mag-Japan salita?
Ay, basta sasabihin mo lang. Sabihin mo ng Tagalog. Kaya niya mag-translate.
Ay,
O, dali, anong gusto mo sabihin?
ay, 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 ano sa Japan yung ano yung mahal kita?
Ano daw sa Japan ang mahal kita, robot?
愛してるよ。
Oh, di ba ang galing? O, ikaw naman.
Ano daw? Iced tea?
Ha?
Iced tea daw? Iced tea, gutom ata robot nyo.
愛 してるよ。
Aishiteru yo, sabi.
Ah, ah, iced tea rin akala ko ano. Akala ko gutom, kaya iced tea.
Busog to, busog lagi to. Kasi laging hinuhulugan to.
Ah, may token yan?
Oo, may token to. Ang pinakamalupit na bibihisan. Tignan mo, naka-idol moto shirt.
Ala, ang galing ng...
Oo. <laughs>
Ala, gumagalaw siya!
Oh, di ba? Ang galing. Nakita ko eh.
Ang galing ng robot! Ala, bili mo ko robot na ganyan!
Uuwi ko sa'yo tong manikin na to.
Ala, akin na lang, ah.
Ikaw, iyan na lang to.
Akin na lang!
Oh, sabi,
Wala!
May may refund.
Ay, may rental fee to, boy. May rental fee yung mannequin.
Wala, mahal. Magkano?
Tanong mo sa mannequin. Teka. Mannequin, how much rental fee?
How much? Boss, how much?
Oh, ako daw ang boss. Ako yung boss. Isang lapad.
Oh.
Isang lapad lang, ang mura naman.
Isang lapad, isang minuto.
Ha?
Mag magkano yun?
three thousand seven hundred isang minuto.
Isang minuto, hindi matatapos labahin ko nun.
Paglalabayin mo lang pala yung mannequin. Pili lang yung ginagawa nito. O magbabay ka na sa mannequin.
Bye-bye.
Bye-bye.
O, di ba? Ang galing na mannequin. O, bili ka ganito, ha?
Bili mo ako.
Sige, uwi ko sa'yo to. Tsaka kasama yung Poki.
Ay! Yung poke ko, huwag mo kalimutan ha.
Oo, uwi namin na mannequin yung Poki mo. Oh.
Okay, ingat kayo yan.
Oh, bye-bye.
Bye-bye.